You choose natural beauty. Choose Palmolive Natural. Each rinse also gives you a chance to win a nature trip.
Hello, honey. No, sinabi hindi niya alam. Hindi niya alam.
Long-lasting power of freshness that makes you feel alive. Colgate Fresh Confidence with Dawn the power of freshness.
Hindi pagkain niya. Kumakain pagkain.
Colgate, number one brand recommended by dentists.
Tapos tumingin sa TV. Tumingin sa pagkain ko niya. Hindi nga ni. Hindi, kumakain lang tsaka nanonood. Ubos daw ng commercial.
Don't let the sweat hold back your celebrations.
Done.
Keep your underarms dry
Oh.
Done.
What are you gonna do? Do you wash your hands at ano? There in the bathroom. No, wag dyan. Wag mong itap-tap dyan, anak. Lalanggamin tayo.
I clean now.
Ay, sige, mag-wash ka muna ng hands mo dun sa labas.
I wipe here.
Kita mo, wipes na. Ano? Wipes na yan doon. Anak, huwag mo pa. Lalanggamin ka. Oh, sige, mamaya tatawag ko sa kanya. Ha? Sige, sige. Sige.